Road trip with the Miata ND. Yan, sa harap. Ah, nagkabatian lang. Sino kaya ito? Wala pa siyang plate number eh. Conduction sticker.
Yan, tambay daw kami ni JR. <laughs> Shell Mamplasan.
Elman Plaza.
<laughs> Kaso, wala siyang tropang nakita. Diretso na kaming Talisay!
Wala kakilala.
<laughs> Nanalo ako!
Pagas lang tayo. Papagas tayo.
<laughs> Ang lungkot ni JR. <laughs>
Gagi, hindi. Pupunta rin naman talaga tayo doon. Lo? Hindi ko alam kung pa exit na yata na Tagaytay ito. So, hindi ako sure. Tignan natin. Yun, putok yun.
Oo. Wow, ang dami na
Ah, ito na. Tagaytay na to. Oh, basta ganyang tabi yan.
Wow, ang ganda dito.
Ay, di pa rin pala to.
Puro ano, puro prutas.
Oo.
Sarap.
Hindi, Tagaytay na to.
So, ayan.
Ayan, Tagaytay. Hindi tayo kakaliwa pag ano.
Tagaytay. 7-Eleven?
Patalisay tayo. Mag 7-Eleven tayo?
Oo.
Meron pa doon.
Okay.
Saan tayo bumibili nun?
Oh.
So, dito na kami sa Tagaytay.
Galing pa kami ng
Ah, Santa Rosa, Laguna.
umikot lang kami.
Dumaan lang ng Mamplasan Shell. So, nandito kami sa Tagaytay, yung Patalisay. Yon. Dala namin Mazda RX-7. Ayan. Ayan na, ayan na. Ayan. <laughs> Ayan na, ayan na, ayan na.
So, ayan, pababa na kami ng Talisay. Wow!
Sobrang pababa. Shit. Oh! Sabi na eh. <laughs> Narinig niyo yun? <laughs>
Oh, nagkatambayan na rin pala dun, oh.
Oo.
Pero masikip dyan.
Oo. So, titignan din namin yung una naming tinambayan dito. Oh. So, yun nakikita ko na. Nasa taas kami. Pababa. Oh, shit. <laughs> Medyo nakakaano talaga yung bababa niya. Pero na pag gantong may nauuna sa amin. Yung unang baba namin dito ni JR, grabe. Yan, katulad niyan. Oh! <laughs> Alam mo, para kayong nasa roller coaster. Yan. Pero nakakita kong gamitin pag si Yellow dito. Kasi yung van, panigurado. Baka nauna na yung puwet. <laughs> Pero syempre, kampante naman ako sa driver ko.
Gag.
<laughs> So, ayan. Ayan lang yung mga nakakatakot dito, yung kasalubong. Kasi may mga blind spot talaga siya na pababa, palusong, tas paakyat. Pang second time namin ni JR dito tatambay. Magde-date ng kami lang dalawa. Pero ito talaga yung nagustuhan kong lugar para tambayan namin dalawa. Kasi tahimik. Medyo challenging lang talaga pag bumaba. <laughs> Kahit ako napapa. <laughs> Pero sobrang worth it naman pag nakababa ka na. Yan. Gusto niyo naman magpatakbo naman si JR, oh. Diba? Ayun. Naamoy ko na ang clutch, pucha. Clutch o preno. Pero kailangan. Pero mas maigi, makapit siya.
Talisay.
So, ayan.
Ayun o, tingnan mo.
Gag.
Sisiw lang sa ano ko.
Gag.
Driver ko. Diba? Yan.
Na, ba, wala yata tambay, tayo lang oh.
So, ayan. Ito na yung lugar.
Ah, meron.
Ayun! Yun! Pero usod tayo dun, Je.
Tayo doon tayo na.
Sa dulo tayo kasi ano dito eh. Medyo mahirap anuhin. So, ayan. Dito kami tatambay.
Puta ko, nilagyan na nila ng harang eh oh.
Yan. Oh, shit. Oo nga, nilagyan na nila ng harang. Paano kami maatambay? Pwede kaya dito?
Bad trip. May harang. Sabi siguro puta doon lumulusot na. Lumusot kasi tayo doon last time eh.
Oo. So, ayan. Ayan, ayan, ayan. Ay, may mga katropahan dito.
Wala naman tayo.
Tambay din sila kaso parang wala din silang magawa. Ah, ganun lang sila. Kasi sarado na. Ayan. So, ayan. Nandito na kami sa Talisay. Yung bumaba kami tapos, ayun, yung una naming tinambayan, wala na. Hindi na kami makakaupo. Pero, ayun, magsha-shot pa naman sana kami pero hindi namin alam, siguro sakyan na lang.
Sakto lang.
Siyempre, hindi naman kami tatambay dito nang wala kaming soju.
So, ito, nandito kami sa Talisay, Tambayan. Ang dilim-dilim di makita. <laughs> Yan yung truck.
Ayan. Kaya lang kami makikita dahil sa truck yan.
Ayan. Oh. Thank you, truck. <laughs> Thank you.
<laughs>